Siya si Sir Leonel po Diora.
Yes, ma'am, ma'am.
Ay sir, gihatag na namo ang inyong order nga food package po.
What is that?
Oo, food package. Tapos,
Wala ko order na. Tanaw na lang ito, ma'am, kasi namali lang naman ba.
pero sir, di po mo dawat og pabalikon sir kay pagkaon man gud sir. Dili pwede nga ipabalik sir. Hello, kabayan all over the world. I'm your love ambassador Jessa and we are Send Love to Pinas. So, dito naman po ang Send Love to Pinas sa Lanang, Davao City para maghatid ng sorpresa kay Sir Leo. Siya po ay nagse-celebrate ng kanyang 30th birthday today. Galing po ito lahat sa kanyang ex-girlfriend na si Ma'am Sassy, all the way from Kuwait. So what we have here are teddy bear, 2 pieces chicken bucket, 1 dozen of red roses, red ribbon cake, wallet, polo shirt, black label, arranged balloon, and especially ang ating message, kaya tara po at samahan niyo kaming mag-spread ng love. Siya si Sir Leonel po Diora.
Yes, ma'am, ma'am.
Ay sir, gihatag na namo ang inyong order nga food package po.
What is that?
Oo, food package.
Wala ko order na.
Tapos nagpa-request pag video sir.
Wala ko order nga na, ma'am, eh.
Video po ni. Ay, ikaw na kaya siya ano sir. Tapos dali ang magpud paano sir sa location.
Isa na ikuan. Wala man.
Imuha pangalan na nakaano sir.
Wala ko nag-order nga na, ma'am.
Tapos cash on delivery, 15 kay lechon man nga XL.
Wala ko'y kwarta na, eh. Tanaw na lang ito, ma'am, kasi namali lang naman ba.
Pero sir, di po mo dawat og pabalikon sir kay pagkaon man gud sir. Dili pwede nga ipabalik sir.
Ma'am, wala ko nag-order na, ma'am, kasi makamali na, ma'am.
Sir!
Saan? Ma'am, saan mo padala niyo, ma'am?
Uy, gwapo! Kiss! Kiss! Asang bata na, Nel?
Idea, asa gikan ni sir? Nakay idea.
Wala jud, ma'am. Kay wala ko kabaluan eh.
So nakay ano teddy bear, two pieces of Jollibee chicken bucket, imong arrange balloon, nakay wallet. T-shirt. <laughs> Og imong black label po.
Palangga kay kasi mo mama ba?
Napag kay cake, sir, no, bago ka makawat sa imong cake, sir, na ay message para makabalo ka asa gikan. Okay lang basahon ako, sir? Sige lang daw.
Ugma gid si mama ba.
O, naghilom silang tanan. <laughs>
Marites.
Naghilom ang tanan.
Mama, si makabayad ko ano, mama?
Wala, sir. Prank na to. Bayad na nidaan ko.
Ay, gwapo.
So,
I am a tree.
so magbasa na ko, sir, ha? Hi, Palangga!
Ay, lahi ba po itong langga?
So, mag-proceed ko sa message, sir. Happy, happy birthday! Kumusta ka na? Sana ma-appreciate mo ang effort ko. Alam mo, first time kong nag-e-effort ng ganito kahit wala na tayo. <laughs> Ito ang una at huli kong gagawin para sa pinakamamahal ko at ikaw yon. Wish ko sa birthday mo, sana bigyan ka pa ni Papa God ng mahabang buhay kasama ang mga mahal mo sa buhay. Sana ma-appreciate mo ito at sana naiintindihan mo kung bakit nagawa ko ito. Gusto ko maging memorable yung unang birthday na nakilala mo ako. Wow! Salamat sa panahong pinasaya mo ako ng lubos at sana magkatagpo ang landas nating dalawa. Before I let you go, I want to say I love you so much. Ngayong nagawa ko na ang gusto kong gawin, pinapalaya ko na ng lubos ang aking puso. Dahil alam kong masaya ka na ngayon. At kung saan ka man masaya, susuportahan na lang kita. At yan ay ikakasasaya ko. Oo, ang hirap bumitaw kasi mahal kita. Pero, kailangan din. Wala na akong magagawa kundi ang palayain na kita. At nandito lang ako lagi sa iyo at di ka mawawala sa isip at puso ko. Once again, happy, happy birthday.
Isa to pangalan? Walay pangalan?
Kabalo na siguro si sir. Si sir na lang may kasi ano, sir?
Kalimot ko sa pangalan.
Wala lang!
Idea lang, kinsa Nel, idea. Nga kay idea, kinsa?
Ah, magpasalamat na lang ko sa iya.
Kinsa man na siya?
Kinsa ba, Nel?
Karon pa sila yung mami siya pangalan.
Mo gani.
Lahi pa siya pangalan.
Nakalimot ko siya pangalan.
Ila nakabalo na ka kinsa? Ah, ila ba?
Kinsa kaya, sir?
Nakalimot ko siya pangalan, ma'am. Ah, thank you na kayo sa imong effort.
Ano ulit niya no?
Salamat kayo, no. Appreciate kayo nako ang imong gibuhat.
Ino na jud ako Mother's Day ba mama hatag.
Salamat sa imong cake, sa imong gasto. Sa tanan, salamat kaayo, no. Ah, happy kayo ko. Kabalo ko unsay Ginoo magbalik sa imuha. Magabalo sa imuha, magabalo sa imuha. Salamat kaayo.
Ino mo balik na sa imo.
Thank you kaayo, thank you kaayo.
Wow!
Happy Mother's Day.
Hello. Sana all ang tanang magpalaya manghatag.
Ano unta no?
Ingana unta tanan. So, ang nakabutang sa cake ni sir, happy 30th birthday, Leonel Diola. God bless you from Sassy. So, nana dyan nakabutang na name.
Ah, Sassy jud ay. Hi, Sassy.
So,
Sassy! Thank you, Sassy. Sassy!
so kantahan nato si sir, no?
Lipay kami dudong. Oh, happy birthday.
1, 2, 3, go!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, sir!
Thank you, thank you, thank you. Thank you kaayo, no. Thank you kaayo. Thank you kayo sa no. Salamat jud kayo.
Ayun ko
Surprise ka na yun. Salamat kaayo.
Sir, basig na pa kailangan i-message, sir. Kay ano.
Magamping ang ano na imong trabaho. Salamat kaayo, no. Kung kuha to, mo chat ra ba sa imo, ha?
Back!
Ah, mo chat na di ay.
Chat ra.
So, wala lain mo message kay sir. Basig na gusto mag-message po kay sir.
Agoy, tura.
Tama na.
Tama na kay.
Baga kay baga kay kagnaong. Grabe kay baga.
So, na-surprise man jud, sir, no?
Surprise, mamoy.
<laughs> Ay, nakulbaan ka.
Abi gyud ako makabayad ko.
<laughs> Wala, sir, prank ra to. Bayad na tanan. So, Ma'am Sassy, napasaya at sabot di ka Bisaya, sir.
Oh, sabot na jud Bisaya, Bisaya na ako.
Ah, okay. So, napasaya po at na-surprise natin si sir ngayon. Thank you po for choosing and trusting Send Love to Pinas. So, again po, my name is Jessa and we are Send Love to Pinas. Thank you!
So before I let you go, I want to say it. So before I let you go, I want to say. I love.